Hello, hello mga master, mga ka-idol, mga ka-R D T. Ang atin namang video tutorial ngayon ay, ay about sa pagwa-wiring ng bahay o anong mga circuit breaker na ating dapat gagamitin o anong mga wire na uh, dapat natin gamitin sa pagkakabit ng ating wiring uh, at saka sa ating circuit breaker. Ito mga master, mga lods, uh, ipakita ko sa inyo mga lods. Uh, ito na mga lods ang mga breaker na ating gagamitin uh, at saka ang mga wire natin gagamitin mga lods sa pagkakabit ng ating mga wiring sa bahay natin. Yan. Like, like for example mga lods, uh, kung magagamit tayo ng breaker na fifteen amperes, uh, dapat yung wire natin is number fourteen. Yan. Uh, kung kakabit tayo ng twenty amperes, Uh, dapat yung ang breaker natin is twenty amperes, uh, dapat yung wire natin is number twelve mga lods, mga master. At kung kakabit tayo ng circuit breaker na thirty amperes, uh, dapat number ten ang thickness ng ating wire. Yan. Uh, pagkakabit tayo ng forty amperes, uh, dapat number eight ang ating wire na ikakabit. Uh, pagkakabit tayo ng sixty amperes na circuit breaker is number six ang ating wire na ikakabit. Uh, para mag para compatible mga lods, mga master, para malayo tayo sa sunog kasi uh, pag sobrang malaki, like for example mga lods, mga master, pag ito yung ikakabit natin yung number eight na wire tapos sixty amperes ang ating gagamitin, uh, kadalasan masusunog tayo sa bahay kasi pag once umiinit na itong number eight na wire natin, hindi niya kayang o madaling mai, mai, mai-shut off yung sixty amperes dahil sobrang uh, malaki yung ampere niya, amperahe niya. Kaya nga ang kaya nga karamihan uh, hindi pa yan nagsa-shut off, yung wire natin ay nasusunog na. Kaya dapat mga master, mga lods, uh, ang breaker natin at saka yung mga kuryente natin ay dapat compatible mga lods, mga master. Uh, yan, ito ang mga dapat natin gagamitin na ampera ang circuit breaker, kung ilang amperahe at saka yung thickness ng ating mga wire mga lods, mga master. Okay, maraming salamat sa panonood mga master sa uh, munting tutorial natin, video tutorial, uh, para mayroon tayong matutunan kahit uh, maliit na bagay lang mga master, mga lods. Okay, maraming salamat mga lods, mga master sa panonood ng ating uh, munting tutorial, uh, Romy the Great T V, uh, mga ka-R D T. Uh, bago natin Tapusin yung ating video tutorial mga lods, mga master. Shout out dyan sa mga kaibigan natin dyan. Uh, lalo na kay kaibigan natin si Noli Torres doon sa Singapore sa ngayon. Shout out dyan sa kanya. Shout out sa mga kaibigan natin sa Bata, uh, mga rin si Rene Romanico, si G R uh, Ribaldi, ang ating kaibigan. Shout out dyan ang ating mga gwapo at saka mga pugi na mga kaibigan at saka mabait. Uh, isang kaibigan natin na si Rene Romanico na isang lead, lead guitarist sa Super So Good Band. Ayan. Pero ngayon, uh, iba na yung banda na sinasalihan niya sa kaibigan natin na si Rene Romanico na nakatira na siya doon sa uh, Deca Homes, Kabog, mga ka-idol, mga kamaster, mga kardite. Okay, bye-bye, salamat. I love you all. Mua, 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 mua.